Sa mga dekada, nagbabala ang mga kanluraning think tank at leader na balak sakupin ng Rusya ang Baltic States na Lithuania, Latvia at Estonia. Ang banta na ito ang dahilan kaya sumali ang tatlong bansa sa NATO noong Marso dalawang libo at apat. Ang sumunod na pananakop ng Rusya sa Ukraine, kasabay ng matibay na suporta ng tatlong bansa para sa Ukraine sa buong labanan, ay lalo lamang nagpatingkad sa mga takot na iyon. Dahil dito, ang tatlong bansa at iba pang NATO members ay gumawa ng hakbang para pigilan ang ganitong pananakop. Ngunit hindi sila kontento sa lawak ng proteksyong iyon. Nag-anunsyo ang Lithuania ng pinakakomprehensibong mga hakbang sa depensa hanggang ngayon. Isang tatlong pumilyang depensibong sinturon sa kahabaan ng mga hangganan nito sa Russia at sa kaalyado ng Russia na Belarus. Suriin natin ang kanilang mga plano sa depensa at kahalagahan nito. Mataas ang alerto ng Baltic States sa posibleng pananakop ng Russia dahil, bukod sa Finland, sila lang ang NATO members na may hangganan sa Russia. Ang hangganan ng Estonia ay mga dalawang daang milya at halos dalawang limang bahagi nito ay nasa lawa, hindi lupa. Ang Latvia ay may isang daan at walumput tatlong milyang hangganan sa Russia at isang daan at anim milya sa Belarus. Ang Lithuania ay may apat na raan at dalawamput dalawang milyang hangganan sa Belarus at isang daan at pitumpung milyang hangganan sa Russian exclave ng Kaliningrad sa pagitan nito at Poland. Mahalaga, ang Vilnius, kabisera ng Lithuania, ay dalawamput isang milya lang mula sa hangganan ng Belarus sa E dalawampu't walo Highway. Dahil dito, nagiging pangunahing target ito at madaling maabot sakaling magkaroon ng pagsalakay ng Russia. Ayon sa plano ni Ministro ng Depensa Dovile Sakaliene, noong Agosto dalawang libo at dalawamput limang ilalagay ang kabisera sa likod ng tatlong pumilyang sinturon ng depensa. May ilang grupo na pumuna sa plano. Tinawag itong ika-dalawamput isang siglong bersyon ng nabigong Maginot Line. Mali ang paghahambing na iyon. Ang Maginot Line ay mga konkretong kuta at armas na itinayo ng Pransya mula labinsiyam na dalawamput siyam, labinsiyam na tatlumput walo sa hangganan nila sa Alemanya para pigilan ang pananakop ng mga Nazi. Umakyat ito mula Switzerland hanggang Luxembourg. Sakop ang dalawang daan at walumpung milya at dinisenyo laban sa karamihan ng pag-atake tulad ng pambobomba at putok ng tangke. Ang mga kuta ay gawa sa makapal na konkretong materyales at bakal. May malalawak na lagusan sa ilalim ng lupa, air-conditioned na tirahan, libangan, imbakan ng supply, at panloob na riles ng tren para mag-supply sa mga kuta. Naniniwala ang mga tagaplanong militar ng Pransya na mapipigilan ng Maginot Line ang pagsalakay ng mga Aleman sa pamamagitan ng pagpapabagal sa kanila hanggang makapagtipon ang hukbong Pranses para sa kontraatake. Inayos ang linya bilang depensa na may lalim, may mga pasulong na listening post na mag-aalarma at magpapabagal sa kalaban bago umatras sa pangunahing kuta. Kahit moderno at matibay ang Maginot Line, hindi nito napigilan ang pananakop ng mga Aleman sa Pransya. Noong isang libo siyam na raan at apat na pung nilampasan lang ito ng mga puwersang Aleman sa pamamagitan ng pagsalakay sa Ardennes Forest sa Belgium. Rehiyong inisip ng mga Pranses na hindi madaraanan ng malalaking militar dahil sa masukal na lupa at kakulangan ng kalsada. Ang Fall Gelbe or Case Yellow ay nagbigay daan sa mga Aleman na palibutan ang hukbong Pranses at kaalyado. Nagbunga ito sa pagkahuli ng limampung libo bilanggo at pagbagsak ng Pransya. Sa huli, nabigo ang linya hindi dahil sa lakas, kundi dahil hindi ito umabot sa hangganan ng Belgium. Hindi inasahan ng Pransya ang pag-atake ng Alemanya sa Belgium na walang depensa. Hindi uulitin ng Lithuania ang pagkakamaling iyon. Ang mga planong inilantad para sa depensang linya ng Lithuania ay sumasaklaw sa buong hangganan. Mula sa hangganan ng Latvia sa Hilagang Silangan, pababa hanggang sa hangganan ng Belarus-Poland sa Timog at diretso sa hangganan ng Kaliningrad. Sa katunayan, ang tanging bahagi ng silangan at timog na gilid ng Lithuania na hindi sakop ng depensang linyang ito ay ang animnapu't limang milyang haba ng hangganan sa Poland, ang tinatawag na Suwalki Gap. Ang pagtatayo ng isang napakalaki at multi-layered na depensang sinturon upang harangan ang pangunahing daan na nag-uugnay sa Lithuania at pati na rin sa iba pang mga Baltic states sa mga kaalyado ng NATO ay magiging hindi kapaki-pakinabang. Sa totoo lang, dahil mahigpit nang binabantayan ng NATO ang Suwalki Gap, wala nang puwang sa depensa na magagamit ng mga Ruso sa posibleng pagsalakay. Di tulad ng Maginot Line, pinatunayan ng digmaan sa Ukraine ang bisa ng multi-layered depensang sinturon sa makabagong labanan. Ang depensang sinturon ng Lithuania ay nabuo batay sa tagumpay ng mga Ukrainian sa pagpigil sa opensiba ng Russia gamit ang ganitong linya. Epektibo ang depensa ng Ukraine kaya mabagal at malaki ang pagkalugi ng mga Ruso sa pag-usad. Gayunpaman, ang mga depensang ito ay batay sa depensang sinturon ng Russia sa timog silangang Ukraine noong dalawang libo at dalawampu't tatlo na hindi rin nabutas ng Ukraine. Tinawag ang depensang linya na Sorovikin Line mula kay Russian General Sergei Sorovikin, kilala bilang General Armageddon, na nag-utos at nagbantay sa pagpapatayo nito. Pinamunuan niya ang Southern Puwersa ng Russia sa unang pagsalakay sa Ukraine at naging kumander ng lahat ng puwersa sa Ukraine mula Oktubre dalawang libo at dalawampu't dalawa hanggang Setyembre dalawang libo at dalawampu't tatlo. Matapos ang nabigong kudeta ng Wagner Private Military Company noong Hunyo dalawang libo at dalawampu't tatlo, tinanggal si Sorovikin at napabalitang kasali sa mga operasyon ng Russia o Wagner sa Afrika. Walang dudang binago ng kanyang depensibong linya ang digmaan noong huling dalawang libo at dalawampu't dalawa at unang dalawang libo at dalawampu't tatlo. Napaalis ng Ukrainiano ang mga Ruso sa Kharkiv at Donbas at nakapag-ipon sila ng malaking puwersa sa Timog Silangan. May mga makabagong sandata ng NATO gaya ng Abrams at Bradley Armored Fighting Vehicles. Layunin ng puwersang ito na mabawi ang mga teritoryong sinakop ng Russia sa Zaporizhia, Kherson at itulak hanggang Crimea. Sumalpok ito sa matibay na depensa ng Sorovikin Line kaya nabigo ang kontraopensiba at nagdulot ng malaking pagkalugi. Napigilan ang pagsalakay ng Ukraine sa Kursk, Russia. Makalipas ang walong buwan, umatras pakanluran ang linya ng labanan. Ang Sorovikin Line, na nananatili pa rin hanggang ngayon, ay may habang humigit kumulang walot isang milya mula sa Vasilivka sa Zaporizhia Oblast hanggang Volnovakha sa Donetsk Oblast. May tatlong patong ng hadlang at posisyon ng labanan na may malalawak na minahan sa unahan na kailangang lampasan ng mga Ukrainian bago marating ang unang linya. Ang unang layer ay isang anti-vehicle trench na ginawa para pigilan ang tangke, infantry at mabibigat na armor na umabante. Ang ikalawang patong ay mga konkretong tinik na tinatawag na dragon's teeth na pumipigil sa mga sasakyan. Ang ikatlong patong ay binubuo ng mga trintserang binabantayan ng mga sundalong Ruso na tanaw ang mga hukay at dragon's teeth mula sa kanilang posisyon. May dagdag na minahan sa bawat patong, pati na rin kung maaari, ikatlong patong. Ang mga posisyon sa labanan ay itinayo sa matataas na lugar para mas mapabuti ang kamalayan at bisa ng kontra-opensiba gaya ng atakeng artilyerya. Umepekto ang estratehiya dahil panandaliang nabutas ng puwersang Ukranyano ang minahan at unang linya ng depensa sa ilang baryo lang bago umatras. Nagtagumpay ang linya ng Sorovikin. Nabigo ang linya ng Majno. Matapos mabigo sa kontra-opensiba sa Zaporizhia, lumipat ang Ukraine sa estratehiyang aktibong depensa at pinatibay ang kanilang depensang kuta gamit ang sarili nilang bersyon ng Sorovikin Line. Unang bahagi ng dalawang libo at dalawampu't apat nagtayo ng mga trintsera, konkretong harang, Dragon's Teeth, at Underground Command Center sa mahahalagang bahagi ng anim na raan at dalawamput isang milyang linya ng harapan. Partikular na pinalakas ang mga paghahanda sa depensa sa paligid ng mga bayan ng Donetsk na Liman at Avdiivka.
Pati na rin sa harap ng Kupiansk, sa kalapit na rehiyon ng Kharkiv. Iniutos din ang paggawa ng fortification gamit ang tatlong layer na trintsera, tank barrier, mga strong point at minahan sa kahabaan ng mga hangganan ng Russia at Belarus hanggang sa hangganan ng Poland, mas malalim pa sa teritoryong hawak ng Ukraine. Nagtayo rin ng maze ng mga fallback position na binubuo ng mga network ng trinsera at mga bagong nakatagong command center. Ang Pokrovsk na matagal nang tinatangkang sakupin ng Russia noong dalawang libo at dalawampu't lima ngunit nabigo, ay may dalawang layer na trintsera na nakapalibot bilang proteksyon. Sa harap at paligid ng mga pangunahing lungsod tulad ng Pokrovsk at Liman, naglagay ang Ukraine ng sunod-sunod na mga fortification na wala pang isang milya ang pagitan. Ayon kay Clement Molan ng Atom Mundi, bawat fort ay kayang ipagtanggol ang sarili mula sa lahat ng direksyon. Kailangan mong makuha lahat ng ito para umusad. Sa huli, sa mataas na halaga, nakuha ng Russia ang Avdiivka, Bakhmut at Toretsk. Samantala, matatag ang depensa ng Ukraine sa ibang bahagi ng front. Sa Sumy, tinangkang gumawa ng Russia ng buffer zone sa hangganan para pigilan ang araw-araw na drone attack ng Ukraine at ang posibilidad ng isa pang pagsalakay, tulad ng nangyari sa Kursk, ay naantala sa unang linya ng mga depensang fortipikasyon ng Ukraine. Ang mga natutunang aral mula sa Russian at Ukrainian Sorovikin Lines ay isinama sa depensibong plano ng Lithuania. Ganitong estratehiya rin ang ginagawa sa Estonia, Latvia at Poland. Noong Enero dalawang libo at dalawampu't apat nagkasundo ang tatlong Baltic na estado sa ilang kasunduan sa depensa, kabilang ang Baltic Defense Line. May daan-daang bunker at iba pang depensa. Ang linya ay itinayo sa isang libong milyang hangganan laban sa Russia at Belarus. Layunin nilang itulak ang puwersa ng Russia sa posisyong pabor sa tagapagtanggol. Plano ng Estonia na magtayo ng anim na raang bunker sa hangganan nila sa Russia na nagkakahalaga ng dolyar, animnapu't limang milyon. Ang depensa ay binubuo ng mga bunker, support points, at distribution lines sa panahon ng kapayapaan. Ayon kay Hanno Pevkur, Ministro ng Depensa ng Estonia, kung magkaroon ng labanan, handa ang lokal na reserba maglagay ng mina, anti-tank na hukay, tinik na kawad at dragon's teeth. May diagram mula sa Ministry ng Depensa ng Estonia na nagpapakita kung paano ginagawa ang prototype na mga bunker. Ang mga pahabang estruktura ay ginawa para magkasya sa T-shaped na hukay at may pasukan na protektado ng tambak na lupa. Noong Mayo dalawang libo at dalawampu't apat sinimulan ng Latvia ang pagtatayo ng Baltic Defense Line gamit ang mga anti-mobility na hadlang tulad ng Dragon's Teeth, Lego blocks at metal na bakod. Ang mga hadlang ay naka-imbak sa mga depo malapit sa hangganan, estratehikong inilalagay ng pambansang sandatahang lakas. Noong Agosto dalawang libo at dalawampu't apat sinimulan na ang unang yugto ng linya sa silangang Latvia, Latgala, kung saan nililipat at inilalagay ang mga konkretong piramideng hadlang. Noong Mayo dalawang libo at dalawampu't apat inanunsyo ng Poland ang malaking pag-upgrade sa depensa ng hangganan nila sa Belarus at Kaliningrad na tinawag na Shield East. Layunin ng plano na palakasin ang anti-drone surveillance at depensang militar sa lupa gamit ang sistema ng mga kuta at harang sa apat na raan at tatlumpung milyang hangganan. Inaasahang matatapos pagsapit ng dalawang libo at dalawampu't walo, ang network ng mga kuta ay tinatayang aabot sa halagang dalawampu't limang bilyon. Sabi ni Defense Minister Wladyslaw Kosiniak-Kamysz, layunin nilang protektahan ang teritoryo ng Poland, pigilan ang galaw ng kalaban, padaliin ang kilos ng sariling tropa, at protektahan ang sibilyan. Ngayon, naglabas na ang Lithuania ng pinakamalinaw na detalye tungkol sa kanilang defensive line. Noong tag-init dalawang libo at dalawampu't apat nagtayo ang Lithuania ng dalawampu't pitong park, parke ng inhinyerong may imbakan ng gamit kontra mobilidad gaya ng razor wire at konkretong harang. Mga dragon's teeth at tank barriers, tinatawag ding hedgehog, ay parang cow trap na gawa sa magkakrus na metal na poste. Gaya ng Sorovikin Line, gagamitin ang mga imbakan para gumawa ng makapal at tatlong patong na tatlong pumilyang singsing ng kuta. Layunin nitong pabagalin ang pagsalakay ng mga Ruso at piliting pumasok sila sa mas madaling depensahang lugar. Ang unang hanay, mga tatlong milya ang lalim, ay magsisimula sa anti-tank na kanal sa tabi ng bakod. Kasunod ang embankment, dragon teeth, minahan, at dalawang matibay na posisyon ng infantry para sa depensa. Sinabi ni Sakalyen na posibleng kabilang dito ang mga anti-personnel na mina. Kamakailan, umatras ang Lithuania at ilang silangang NATO members mula sa Ottawa Convention na nagbabawal sa mga sandatang ito. Gayunpaman, naglagay din ang Lithuania ng order na nagkakahalaga ng dolyar isang daan at labing pitong milyon para sa mga anti-tank na mina, bukod pa sa mga naunang kasunduan upang bumili ng walumpu't limang libo ng mga mina na may kabuang halagang limang daan at walumpu't tatlong milyon. Sa likod ng ikalawa at ikatlong hanay, Ihahanda ang mga tulay para sa demolisyon at dadagdagan ang posisyon ng infantry. Plano ring magputol ng puno sa mga kalsada patungong bayan at lungsod para madaling harangin at sirain ang sasakyang pandigma ng mga sumasalakay na Ruso. Ang ikalawang hanay ay labindalawang milya mula sa hangganan at ang ikatlo ay tatlumpu milya mula rito. Pinalakas pa ng Lithuania ang depensa ng tatlong hanay sa pagdagdag ng isang daan at limampu't limang millimeter artilyeriya sa kanilang imbentaryo. Umorder ng apatnapu't apat Leopard, dalawa A walo battle tanks mula Alemanya at tumanggap ng pitong M Spike Long Range, dalawa anti-tank missiles mula Israel. Isa na ang Lithuania sa iilang miyembro ng NATO na gumagastos ng lima porsyento ng kanilang gross domestic product para sa depensa, napagkasunduan ng mga miyembro noong dalawang libo at dalawampu't lima at magkakabisa sa dalawang libo at tatlumpu't lima. Kasalukuyang ginagastos ang halos limampu't limang porsyento ng gross domestic product sa modernisasyon at upgrade ng militar, pati pagtatayo ng bagong depensibong linya. Gayunpaman, katulad ng Ukraine, ang pinakamalaking problema ng Lithuania ay maaaring ang pagtipon ng sapat na tauhan upang maayos na mapatakbo ang mga matitinding depensang ito. Maaaring magpadala ang Lithuania ng dalawampu't tatlong libo sundalo at isang daan at apat na libong reservist. Mas kaunti ang bilang ng sandatahang lakas ng Estonia at Latvia. Ang Estonia ay may pitong libo at limang daang aktibo at apatnapu't isang libo reserba. Ang Latvia ay may walong libo at limang daang aktibo at labing-anim na libong reserba. Sa kabila lang ng hangganan, ang Belarus ay may puwersang humigit kumulang animnapu't limang libo na may tatlong daan at limampung libong reserba. Dagdag pa ang mga tropang Ruso na umaabot mula dalawa hanggang sampung libo. Hindi malinaw kung ilan ang natitirang tropang Ruso sa Kaliningrad. Bago salakayin ng Russia ang Ukraine, tinatayang dalawampu't limang libong tropa ang nakabase doon. Ngunit dahil sa muling paglipat ng mga puwersa noong digmaan, pinaniniwalaang bumaba ito hanggang anim na libo. Gayunpaman, pinaniniwalaang mayroong dos dosenang taktikal na sandatang nuklear ang Russia na nakaistasyon sa Kaliningrad at Belarus. Noong Agosto dalawang libo at dalawampu't lima, inanunsyo ni Pangulong Vladimir Putin na naipadala na sa Belarus ang mga Oreshnik hypersonic missile ng Russia. Kaya, kung walang malaking dagdag na puwersa mula sa mga kasosyo ng NATO, may malaking kalamangan sa bilang ng tao at mga makabagong sandata ang Russia at ang kaalyado nitong Belarus laban sa mga Baltic States. Iyan pa ang isa pang dahilan kung bakit makatuwiran ang pagpapatupad ng Baltic Defense Line. Ipinapakita ng mga war games na kung sakaling lusubin ng Russia ang mga Baltic States, maaaring nakasalalay ang kinalabasan ng labanan sa kung gaano kabilis makapagpadala ng dagdag na puwersa ang NATO sa mga apektadong lugar. Malamang na kailangang pigilan ng NATO ang mga sistema ng Russia para sa pag-access at pagtanggi sa himpapawid, dagat, at lupa sa Kalin- Kaliningrad at sa panig ng Belarus sa hangganan.
at tiyakin ang ligtas na daanan para sa mga dagdag na puwersa sa pamamagitan ng Suwałki Gap. Aabutin pa ng panahon at bawat araw ay nagpapalaki ng tsansa ng tagumpay ng pananakop ng Russia. Ang Baltic Defense Line ay magpapabagal sa pagsalakay ng Russia sa Baltic States at magbibigay ng oras para sa pagdating ng dagdag na puwersa. Dinisenyo rin ito para akayin ang mga mananakop sa posisyong mahirap, kung saan mas madali silang bitagin at tapusin ng puwersa ng NATO. Sa ganitong paraan, ang mga sistemang depensang ito ay sa isang banda ay hinango rin mula sa mga Ruso. Ginagaya nila ang taktika ng Soviet na tinatawag na Elastic Defense. Unang ginamit sa labanan sa Kursk noong isang libo siyam na raan, apatnapu't tatlo, pero mas naging gamit noong opensiba ng Russia sa Donetsk noong dalawang libo, dalawampu't apat dalawampu't lima. Ang ideya ay payagan ang kalaban na tila makalusot sa depensa sa ilang bahagi. Gayunpaman, ang mga lugar na nabutas ay talagang mga hindi kanais-nais na lugar. Pagpasok ng kalaban, isinasara ang gilid at kinukulong sila sa loob para wasakin. Ang hangganan ng mga estado ng Baltiko sa Belarus at Russia ay may patag, may kagubatan, at basang lupa na may mga hadlang tulad ng ilog, lawa, at latian. Sa maraming paraan, ginagawa nitong perpektong teritoryo ito para maglunsad ng elastic defense sa paligid ng multi-layered na singsing ng mga depensa. Ang mga lugar na dapat depensahan at kung saan susubukan ng NATO na pilitin ang mga Ruso na pumunta. Kailangan pa rin ng Lithuania ng sapat na tauhan para mapatakbo ng mabisa ang depensa. Kaugnay nito, ang anunsyo noong Mayo na magtatatalaga ang Alemanya ng isang buong brigada ng permanente sa Lithuania ay tiyak na magiging malaking tulong. May nakatalaga ng grupo ng mga sundalong Amerikano sa bansa, pati na rin ang isang advanced na grupo ng limang daang Aleman. Sa dalawang libo at dalawamput dalawamput pitong target na magtalaga ng limang libong bihasang sundalo mula ika-apatnapu't lima Armored Brigade ng Germany bilang permanenteng brigada doon. Pinapalakas din ng Lithuania ang paghahanda ng sarili nitong mga puwersa. Noong Agosto labing isa dalawampu't dalawa, nagsagawa ito ng taktikal na ehersisyo sa hangganan ng Belarus na tinawag na Pierce Wolf dalawang libo at dalawampu't lima. Ang pagsasanay na may tatlong daan at limampung sundalo at limampung kagamitan ay may live fire drills at depensibong operasyon sa mataong lugar gamit ang Vilkas Infantry, sasakyang pandigma at iba pang batalyon na gamit. Sa likod ng mga pangyayari, malayo na ang konstruksyon ng depensa. Ayon sa Lithuanian Ministry of Defense, sampung taon ang takdang panahon na ng proyekto sa depensa ng hangganan, na may dalawang yugto, bago ang dalawang libo at dalawamput walo tutok sa paggawa ng mga hakbang para pigilan ang Russia. Simula dalawang libo at dalawamput siyam, magsisimula ang modernisasyon at pag-unlad ng pangmatagalang sistema ng pagpapanatili. Ayon sa ministry, iminungkahi ng ilang leader ng NATO na maaaring sakupin ng Russia ang mga bansa pagsapit ng dalawang libo at dalawamput siyam o dalawang libo at tatlumpu. Kung tama iyon, magiging handa ang depensa ng Lithuania sa lahat ng linya. Sana Matulad sa kontraopensiba ng Ukraine sa linya ng Sorovikin, ang pagtatangkang pananakop ng Russia. Patuloy naming ibabalita sa inyo ang mga kaganapan habang umuusad ang sitwasyon. Kaya siguraduhin ninyong pindutin ang subscribe button at i-on ang notifications para hindi ninyo mamiss ang mga kwento sa loob. Maraming salamat, gaya ng dati, sa panunood.